So first, I use wet wipes to cleanse my face. Ayan, so kailangan talaga natin linisin yung mukha natin bago tayo maglagay ng kung ano-ano. Next, gamit tayo ng mist. Ayan, so para maano yung face natin, ma-moisturize. Ayan. And then, moisturizer cream. Ayan, then I use this Celeteque moisturizer cream. Ayan, so konti lang, small amount. Ayan, so lagay-lagay lang natin dyan. Ayan. And so, ayan. Massage lang natin sa buong face natin. So, ayan, tapos na tayo mag-facial. Ayan. And then, maglalagay na tayo ng glue. Ayan. So, tatakpan na natin ang ating kilay. Ayan. Para hindi ma-irritate yung buhok sa kilay natin kasi lalagyan natin yan ng glue mamaya. Ayan. So, I use this Elmer's glue, yung color violet kasi mas maganda siya kaysa dun sa kulay puti. Ito kasi violet, mas mabilis siya makakover ng eyebrow. Ayan, so diin lang natin. Ayan. So, pahid-pahid lang natin, diin lang. Ayan, tada, ayan na. So, maglalagay na tayo ng, ay hindi ba pala, medyo mainit pa. So, ito yung gulaman na pinakulo ang gulaman, tinunaw na gulaman. I use this glue. Ayan, so para dito sa kilay natin. Actually, nakalimutan ko na yung brand nito. <laughs> Dun sa gelatin, and then from foundation na tayo. Ayan. So, ayan. I use this foundation brush. Ayan. Dinip ko lang sa mga bulak. Ayan. So, lagay-lagay lang natin dyan. Ikalat lang natin. Hanggang sa makuha natin yung gusto nating kulay ng ating mukha. Then, pag nalagay na natin lahat, ay blower lang natin. So, ayan, binoblower ko siya ng, ng malamig. Ayan, so para matuyo yung gelatin saka yung foundation na nilagay natin. So, ayan, medyo tuyo na ang ating face. So, maglalagay uli ako ng foundation, another layer. Ayan, so para malagyan naman tong panibagong nilagay natin na bulak sa, sa noo, saka sa, ayan, sa part ng lips. So, ayan, lagay-lagay lang tayo ng foundation. Ayan, so proceed na tayo sa face paint. I use this black face paint. Ayan, para dito sa ating mata. Ayan, para magmukha siyang walang mata. <laughs> So, ayan, lagay-lagay lang tayo ng face paint dyan sa ating mga mata. Then, syempre, maglalagay din tayo sa ating lips. Ayan. Then, I use this face blood. Ayan. So, maglalagay na tayo ng face blood. Ayan. Para magmukhang creepy. Ayan. So, lalagyan natin ng face blood. Ayan. So, nagmumukha na siyang creepy.
Yan, then mag-spray na tayo ng blood. Gumamit lang ako ng bote dito na spray bottle. Then sinalin ko yung blood. Ayan, so para magmukhang kalat-kalat yung dugo. Ayan, so pansin nyo sa leg, hindi ako naglalagay kasi madre ang gagawin natin. So matatakpan din naman. Ayan, so spray-spray lang. Ayan, so mukha ng creepy na bungo. Parang naaagnas na, na bangkay. Then, tapos na tayo.